Mga minahal kong mga kapatid, pakinggan natin ang salita ng Diyos na buhay. Nang mga araw na yaon, nang magkaroon muli ng maraming tao, at wala silang mangakain, ay tinawag niya ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, "Nahahabag ako sa karamihan, sapagkat 3 araw nang sila'y nangatira sa akin at walang mangakain. At kung sila'y pauwiin kong nangagugutom sa kanilang mga tahanan, ay magsipang lupaypay sila sa daan at nagsipanggaling sa malayo ang ilan sa kanila." At nagsisagot sa kanya ang kanyang mga alagad, "Paano mabubusog ninuman ang mga taong ito ng tinapay dito sa isang ilang na dako?" At kanyang tinanong sila, "Ilang tinapay mayroon kayo?" At sinabi nila, 7. At inuutos niya sa karamihan na magsiupo sa lupa, at kinuha niya ang 7 tinapay. At pagkapagpasalamat ay pinagputol-putol niya at ibinigay sa kanyang mga alagad upang ihain sa kanila, at inihain nila sa karamihan. At mayroon silang ilang maliliit na isda, at nang mapagpala ang mga ito, ay pinag-utos niya na ihain din naman ang mga ito sa kanila. At sila'y nagsikain at nangabusog, at kanilang pinulot ang lumabis sa mga pinagputol-putol na 7 bakol na puno. At sila'y may mga 4,000, at pinayaon niya sila. At pagdakay lumulan siya sa daong na kasama ang kanyang mga alagad at napasa mga sakop ng Dalmanuta. At nagsilabas ang mga Fariseo at nangagpasimulang makipagtalo sa kanya, na hinahanapan siya ng isang tandang mula sa langit na tinutukso siya. At nagbuntong hininga siya ng malalim sa kanyang espiritu at nagsabi, "Bakit humahanap ng tanda ang lahing ito? Katotohanan sinasabi ko sa inyo, walang tandang ibibigay sa lahing ito." At sila'y iniwan niya at muling pagkalulan sa daong ay tumawid sa kabilang ibayo. At nangalimutan nilang magsipagdala ng tinapay, at wala sila kundi isang tinapay sa daong. At ipinagbilin niya sa kanila na nagsabi, "Tingnan ninyo, mag-ingat kayo sa libadura ng mga Pariseo at sa libadura ni Herodes." At nangagkatuwiranan sila-sila rin na nangagsasabi, "Wala tayong tinapay." At pagkahalata ni Jesus ay sinabi sa kanila, "Bakit nangagbulay-bulay kayo sapagkat wala kayong tinapay? Hindi ba ninyo napaghahalata Ni pag-uunawa man, nangagmatigas na baga ang inyong puso? Mayroon kayong mga mata, hindi baga kayo nangakakita? At mayroon kayong mga tainga, hindi baga kayo nangakakarinig? At hindi baga ninyo nangaalaala? Nang aking pagputol-putulin ang 5 tinapay sa 5,000 lalaki, ilang bakol na napuno ng mga pinagputol-putol ang inyong binuhat? Sinabi nila sa kanya, 12. At nang pagputol-putulin ang 7 tinapay sa 4,000, ilang bakol na puno ng mga pinagputol-putol ang binuhat ninyo? At sinabi nila sa kanya, 7. At sinabi niya sa kanila, hindi pa baga ninyo na pag-uunawa? At nagsidating sila sa Bethsaida. At dinala nila sa kanya ang isang lalaking bulag at ipinamanhik sa kanya na siya'y hipuin. At hinawakan niya sa kamay ang lalaking bulag at dinala niya sa labas ng nayon, at nang maluraan ang kanyang mga mata, at maipatong ang kanyang mga kamay sa kanya, ay kanyang tinanong siya, nakakakita ka baga ng anuman? At siya ay tumingala at nagsabi, nakakakita ako ng mga tao sapagkat namamasdan ko silang tulad sa mga punong kahoy na nagsisilakad. Saka ipinatong na muli sa kanyang mga mata ang kamay niya at siya ay tumitig at gumaling at nakita niyang maliwanag ang lahat ng mga bagay. At pinauwi niya siya sa kanyang tahanan na sinasabi, huwag kang pumasok kahit sa nayon. At pumaroon si Jesus at ang kanyang mga alagad sa mga nayon ni Cesarea ni Filipo, at sa daan ay tinanong niya sa kanyang mga alagad. At sinabi sa kanila, ano baga ang sabi ng mga tao kung sino ako? At sinaysay nila sa kanya, si Juan Bautista at ang mga iba, si Elias, datapwat ang mga iba, isa sa mga propeta. At tinanong niya sila, datapwat ano ang sabi ninyo kung sino ako? Sumagot si Pedro at nagsabi sa kanya, ikaw ang Kristo. At ipinagbili niya sa kanila na huwag sabihin kanino man ang tungkol sa kanya. Mga minamahal kong kapatid, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon Jesucristo. Amen.